Magandang hapon, ito nga pala si Franz. Ang aking ire-report ay ang mga panganib na dulot ng computer virus at malware. Ang ating layunin, nabibigyang kahulugan ang computer virus at malware. Natutukoy kung ang computer ay meron nito. Napapaliwanag kung bakit ito nagkaganito. Naiisa-isa ang mga paraan kung paano ito matanggal. Naranasan mo na ba ang pagbagal at pagre-restart bigla ng iyong computer? Anong ginawa mo nung naranasan mo ito? Ano sa iyong palagay kung bakit ito nagkaganito? Ano nga ba ang computer malware? Computer malware. Ang malware o malicious software ay idisenyo upang makasira ng computer sa pamamagitan ng malware. Maaaring ilegal na makuha ang sensitibong impormasyon mula sa computer. Ang mga halimbawa ng malware ay worm, virus, at trojan. Mga uri ng malware. Virus, programa na nakakapinsala ng isang computer. Maaari ito magbura ng files at iba pa. Mas matindi pa ito kaysa sa worm. Halimbawa nito ay W32 SFCL MOD. Spyware. Spyware malware na nangongolekta ng mga impormasyon mula sa mga taong hindi alam. Worm, isang makapinsalang programa sa computer na nagpapadala ng mga kopya nito sa pamamagitan ng isang network. Halimbawa, W32 CL FDCBB Y. Adware, software na otomatiko nagpe-play, nagda-download, nagpapakita ng advertisement sa iyong computer. Keylogger, malware na nagtatala ng lahat na pinindot at ipinadadala sa magnanakaw upang makakuha ng password at data. Dialers, software na may kakayahang tumawag sa mga telepono gamit ang computer kung ang dial-up modem ang gamit na internet connection. Trojan horse, isang mapanirang programa na nagkukunwaring kapaki-pakinabang ito na application. Pinipinsala nito ang iyong computer. Pag dinownload mo ito, kukunin nito ang lahat ng files at iba pa. Ano ang computer virus? Computer virus. Ang computer virus ay isang uri ng programa na ginagawa upang makapanira ng lehitimong aplikasyon o iba pang program ng computer. Ito ay kusang umuulit at nagpaparami ng sarili. Karaniwan itong pumapasok sa mga computer ng walang pahintulot mula sa gumagamit o user.
Mga paraan upang matukoy na may virus ang isang computer. Pagbabago ng iyong computer tulad ng desktop display, wallpaper, cursor. Biglang pagre-restart ng iyong computer. Biglang pagbagal ng takbo ng iyong computer. Hindi paggana ng antivirus software ng computer. Paglabas ng mga error message sa binubuksang websites. Di pangkaraniwang ingay sa loob ng computer. Tandaan natin, mahalaga ang kaalaman at kasanayan tungkol sa malware at virus sa computer. Ang paglalagay ng antivirus software at regular na pag-iscan ng mga dokumento at pagbubukas lamang ng website na kapaki-pakinabang ay malaking tulong upang maiwasan ang pagkalat ng malware at virus sa ating computer. Magandang araw! Hanggang sa muli!